Huwag lang puro prito ang gawin mo sa tilapia. Napakasarap din itong ibinagoongan. Tapos medyo creamy at nagmamantika pa ito sa gata. Sasamahan mo pa ng maraming sitaw at ng pampaganang sili. Talaga namang mapapasandok ka ulit ng kanin kapag ganito ang ulam mo. Ganito nga pala yung ginawa kong pagluluto. Pinrito ko muna dito ang mga tilapia. Minarinate ko lang yan sa asin at sa paminta at nung maprito na, hinango ko na ito at sinimulan ko na maggisa ng luya, bawang at ng sibuyas. At nung medyo masutay na, inilagay ko na rito ang bagoong alamang. Hayaan lang natin itong magisa at ilagay na natin ang mga pinrito nating tilapia at ibuhos na natin ang purong gata. Tinimplahan ko lang ito ng patis at ng paminta. Ilagay na lang natin sa ibabaw ang maraming sitaw at ang pampaganang sili. Hintayin na lang nating maluto ang sitaw at magmantika ang gata at okay na ito. And finally, luto na ang ating napakasarap na binagoongang pritong tilapia. Ubos na naman ang kanin. Siyempre masarap yan. I-follow mo na ako para maging updated ka sa mga bago ko pang videos na lulutuin.